Hi guys, I'm Joseph at welcome po sa Joseph's Blessing YouTube channel. Sa video na to guys ay pag-uusapan natin yung apat na negosyo na mababa po ang pagkalugi or mataas po ang success rate. O ibig sabihin guys, hindi ka basta-basta malulugi sa apat na negosyo na isi-share ko sa inyo ngayon. Ito yung apat na negosyo guys na patok ngayong twenty twenty-five dahil sa maraming rason. So mula noon hanggang sa mga susunod na panahon, nakakasigurado ako sa inyo guys na ang apat na negosyo na to ay pwedeng magdala sa inyo ng success or pag-asenso sa buhay pagdating po sa pananalapi. Kaya guys, hindi ko na ito papatagalin, no? Pag-usapan na agad natin yung apat na negosyo na gusto kong i-share sa inyo. So abangan nyo guys yung pangatlo guys, dahil yung pangatlo ay hindi mo akalain na magdadala pala sa inyo ng magandang success or magandang negosyo para sa ikauunlad nating lahat. Ang unang negosyo na i-share ko sa inyo na may mataas na success rate ay ang cleaning services. So marami po yan guys. Pwedeng sa bahay naglilinis, pwedeng sasakyan, pwedeng mga gamit sa bahay like uh, furnitures, aircon, refrigerator, computer, at marami pa pong iba na basta related po sa cleaning. So common na common guys is yung paglilinis po ng sasakyan. Bakit? Kasi halos lahat ng tao ngayon guys ay meron pong motor. At halos lahat na po ngayon guys ay meron na pong sasakyan. Or kahit motor guys, sa isang bahay ay merong isa o dalawa or higit pang motor na nasa bahay. Meron nga napapanahon ngayon guys na cleaning services is yung limang piso or barya ang babayaran mo or yung bendo machine na car wash. Mababa ang puhunan pero mataas yung rate ng success dahil marami nga po ang meron sasakyan. So, marami pong services na cleaning. Pwede kayong mag-search sa Google or pwede kayong mag-search online kung ano pa po yung mga cleaning services na tingin nyo ay bagay sa inyo. So, pangalawang negosyo naman guys na may mataas na success rate or malabong malugi, ito po ay rental services. So, pwede tayong magparenta ng sasakyan, condo, apartment, or pang Airbnb, or kahit yung bahay nyo mismo guys ay pwedeng pwede nyong parentahan. Or kahit sa simpleng bed space guys ay pwede kayong magparenta. At kahit sa simpleng gadgets guys ay pwedeng pwede rin kayong magparenta. Halimbawa, meron kayong camera. Pwede kayong magpunta sa mga Facebook groups na mahilig sa travel. So ako guys, personally, may nakikita ako guys ng mga naghahanap ng mga marerentahan ng mga camera sa mga Facebook groups na yan. Halimbawa, yung D I Y travel groups. So ganun din sa mga sasakyan guys, marami naghahanap ng marerentahan sasakyan. Halimbawa, limang grupo kayo.
Pupunta kayo sa isang lugar. So sa limang grupo na yan or limang sasakyan na yan, magbabayad yan ng toll gate, magbabayad kada, kada sasakyan, magbabayad ng gas, o kung may driver pang babayaran, di ba? Eh kung magrerenta na lang kayo ng isang van, sama-sama kayo doon, isang gas at isang sasakyan at isang toll gate lang po ang inyong babayaran. Kaya po mataas po ang demand talaga sa van. So lahat po ng rental services, sa una lang siya may malaking puhunan, pero may guaranteed income na po kayo na wala kayong masyadong ginagawa. Actually, kahit busy kayo sa trabaho nyo, may active income kayo, pero kung may pinaparentahan kayo, dahil hindi naman kailangan ng service nyo doon, dahil yung mismong pinaparentahan nyo na po yung bahalang mag, mag-generate ng income, ay hindi na kayo kailangan nandun. Ito na nga po yung pangatlo guys, yung sinasabi ko sa inyo kanina na akalain nyo pwede pala maging negosyo ito at napakaganda talaga nito. Ito po ay ang skills. So kung ano mang skills meron ka, isipan mo guys kung paano yan magiging negosyo. So halimbawa, magaling ka sa English, pwede ka mag-tutor sa pag-English sa mga bata or kahit kanino guys. Or kung marunong ka magkumpuni ng kung ano-ano guys, no? Imagine guys, hindi mo kailangan ng puhunan dito. Kunwari, marunong ka magkumpuni ng sirang electric pan, sirang mga gamit like microwave, rice cooker, at marami pang iba. At kung pag-uusahin mo pang lalo, malabo ka talagang malugi sa ganitong klaseng negosyo dahil wala ka rin naman talagang ilalabas na puhunan dito. Kaya i-check nyo guys kung anong skills na meron ka, paunlarin mo yan at maghanap ka ng paraan paano mo pagkakitaan yan sa form ng pagbibusiness. At ito na nga po guys, yung ating pang-apat na negosyo na mababa ang pagkalugi, mataas ang, ang success rate, at kahit nagtatrabaho ka or may active income ka, ay pwedeng pwede sa'yo yung negosyo na to. So para po sa ating pang-apat na nakakasigurado ako guys na walang pagkalugi or mababa ang chance na malugi at mataas ang success rate na kahit may trabaho ka ay pwedeng pwede sa'yo ang negosyo na to. Ito ay ang grocery store. Why? Kasi nung panahon ng pandemic guys, imagine halos, mara, halos lahat ng mga negosyo ay nagsara. Pero isa sa mga nanatiling malakas na malakas ay ang grocery store. Bakit? Dahil ito po ay essential sa ating mga tao. Andito ang pagkain, inumin, toiletries, at marami pa pong iba. Bagamat marami ang nagtatayo ng ganitong klaseng negosyo, malaki ang kompetisyon, pero ang maganda dito guys, basta maganda ang pwesto mo, maganda ang store mo, may market ka talaga, at maayos ka maipagpa, uh, makipagsalamuha sa mga customer mo guys, ay nakakasigurado ako sa inyo, mataas na mataas ang success rate ng ganitong klaseng negosyo. So yun po yung ating apat na negosyo na may mataas na success rate, mababa ang pagkalugi, At kahit may active income ka or trabaho guys, ay pwedeng pwede ka magtayo ng ganitong klaseng negosyo. So cleaning services, rental services, your skills, and grocery stores. Kung nagustuhan niyo po ang video na to at gusto niyo pang mat at gusto niyo pang mas marami pang matutunan sa Joseph's Blessing, huwag niyo pong kalimutan na mag-like and subscribe sa video na to and i-click the notification bell po with all para lagi kayo updated sa ating mga videos. So yun lamang guys, maraming maraming po salamat muli at God bless. Appear!